Ayun dito, meron ditong kurimaw mga kauban, di po makaahon. Ah, nabalaho po siya rito. Ah, napakalalim na po kasi ng burak. Lalagyan po nila ng dayami, pampakamot. Di kaya, hindi makaahon mga kauban. So yun mga kauban, makita nyo po yung dinaanan po ng kurimaw. Ayan po, napakalalim po. Dito po siya na balaho. Yan, napakalalim po na naging ano. At naiwan pa po yung palay. So yun, nag-iwan siya ng bakas. Ito. Po siya rito ng putik sa kalsada. Ayan. Oh. Mga subscriber ko, ah, maraming maraming salamat po sa sumusubaybay na aking channel. Sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, ah, subscribe na po tayo mga kauban. Bye-bye po, God bless. Happy Mother's Day po sa lahat.